Nakadaan ka na ba sa Fire Tree Avenue? O nakapaglibot-libot sa bayan ng San Jacinto, Pangasinan? O nakapunta ka na ba sa Bindaydam sa San Fabian, Pangasinan para maligo? Sa video na ito, dadaan tayo sa bayan ng San Jacinto, Pangasinan para puntahan ang isang daanan sa Mapandan kung saan kumukonekta sa Urdaneta City. Tapos, dadayuhin natin ang Bindaydam para tignan kung anong mayroon dito. Kasama ang ating motorsiklo, tara, libutin natin Province of Pangasinan.
Alright, so magandang magandang umaga sa inyong lahat. So nandito na naman po tayo sa panibagong vlog. Ngayon, so pupunta naman natin, uh, pupunta naman tayo sa kasa dahil hindi lang polo rides ang gagawin natin. Kailangan din naman natin asikasuhin yung ating motor. So kailangan natin magpa-change oil, tsaka gear oil, tsaka kailangan natin ipa-tune up para kondisyon sa next ride natin sa long weekend. So araw ng Sabado, tayo ay konting libot-libot lang. Tapos pupunta, may pupuntahan tayong isang lugar sa San Jacinto. Yung share ko lang yung daan na nadaanan ko nung nakaraan nung pumunta tayo ng Tayug. Ito ay diretsong daan, walang liko. So siguro mga mga ten kilometers na haba ata yun, hindi ko sure. Ang daming mga kabukiran ka makikita sa paligid mo. So isa din yun sa nakaka-relax na tignan kung ikaw ay nagbabiyahe. So first time natin hinagad yung ating motor na nagbiblink. So hindi ko sure kung hanggang, hanggang saan yung kilometers nito kasi hindi ko nabasa dun sa manual. Sagad na sagad yung ating gas ngayon. So nagbiblink na. So mayroon pang four point six liters lang pala yon. So mayroon pa natitira kasi ang capacity ng ating Honda Click is nasa five point five liters.
two hundred eighty yung full tank natin.
Alright, so pupunta na tayo sa kasa para magpa-tune up. Okay, so hindi na tuloy ang ating pagpapa-tune up dito. Fully book sila. Ngayon, bumili lang tayo ng uh, polysynthetic change oil, tapos isang gear oil. So ang polysynthetic is three forty at saka ang gear oil is sixty-five. Okay, so pupunta tayo ng bayan ng sa, sa pupuntahan natin.
Ito ang bayan ng San Jacinto, third class municipality ng province of Pangasinan. Ito ay may labing siyam na barangay at humigit kumulang apatnapu't libong populasyon ng mga naninirahan dito. Ang San Jacinto ay naging municipality noong sixteen oh one at kilala itong the oldest town of Pangasinan.
Alright, so nandito na tayo. Magpapakanan tayo dito. Alright, sa wakas, nakita natin tong daan na to.
Ito ang Fire Tree Avenue na may habang seven point six kilometers. Kilala sa diretsong daan at mga kabukirang paligid nito. Ang kahabaang daang ito ay nagdudugtong sa Mapandan at Urdaneta. Isa itong alternatibong ruta kung pupunta ka ng Urdaneta City.
Alright, so ang susunod nating destinasyon ay ang Bindaydam.
Okay, so nandito na tayo sa may Bindaydam. Ayan o, madami mga cottages sa baba. Ito ang Bindaydam na makikita sa rural area ng San Fabian, Pangasinan. Ito ay isang tourist spot dito sa bayan ng San Fabian. Ginawa ang dam na ito para maibsan ang patinding pagbaha, irigasyon para sa magsasaka at aquaculture.
Hello po, shout out po.
Kanino?
Kay Papa ko po, sa tita ko sa abroad.
Ayos ah, mayaman ka pala.
Shout out po kay tita ko sa abroad.
<laughs> Ah.
Kay tita ko.
Okay. Okay, wag na. Sige, sige, salamat.
Okay, so hanggang dito na lang po ang ating vlog. So napuntahan natin at nasaksihan ang ganda ng Binday. Ngayon, kung bago ka lang sa aming channel, please click like and subscribe. At share nyo rin para update mga barkada natin. Okay, so see you on our next vlog. Bye-bye!